Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, ika-24 ng Hulyo. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa, ang simula ng aklat ni Propeta Jeremias. Ang aklat na ito ay sulat ng mga sinabi at ginawa ni Jeremias na anak ni Helcias at isang saserdote sa Anatot, sa lupain ng lipi ni Benjamin. Sinabi sa akin ng Panginoon, "Pinili na kita bago ka ipaglihi upang maging propeta sa lahat ng bansa." Sinabi ko naman, "Panginoon, hindi po ako marunong magsalita. Bata pa po ako." Subalit sinabi niya sa akin, "Huwag mong sabihing bata ka. Sinusugo kita kaya't humayo ka. Ipahayag mo sa lahat ang aking iuutos sa iyo. Huwag mo silang katatakutan pagkat ako'y sasa iyo at iingatan kita. Akong Panginoon ang nagsasabi nito." Pagkatapos, iniunat ng Panginoon ang kanyang bisig, hinipo ang mga labi ko at sinabi, "Hayan, ibinibigay ko sa iyo ang dapat mong sabihin. Ibinibigay ko rin ngayon sa iyo ang kapangyarihan sa mga bansa't mga kaharian, sila'y bunutin at ibagsak, lipulin at iwasak, ibangon at itatag." Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan, patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Sa ilang, Panginoon, lubos akong nananalig, huwag mo akong pabayaang mapahiya at malupig. Tulungan mo ako ngayon yamang ikaw ay matuwid, ako sana ay sagipin sa daing ko ay makinig.
Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan.
Ikaw nawa ang muog ko at ligtas na kakanlungan, matatag na kublihan ko at matibay na sanggalang. Sa lahat ng masasama, O Diyos, ako'y ipaglaban. Sa kuko na mababagsik, huwag mo akong pabayaan.
Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan.
Panginoon, sa iyo ko inilagak ang pag-asa. Maliit pang bata ako, sa iyo'y may tiwala na. Sa simula at mula pa, wala akong inaasahang mag-iingat sa sarili, kundi tanging ikaw lamang. Kaya naman ikaw poon, pupurihin araw-araw.
Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan.
Pagkat ikaw ay dakila, patuloy kong isasaysay. Maghapon kong ihahayag ang dulot mong kaligtasan. Sapul pa sa pagkabata, ako'y iyong tinuruan, hanggang ngayo'y sinasambit ang gawa mong hinangaan.
Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan.
Aleluya, Aleluya! Salita ng Diyos ang buto na tanim ni Hesukristo upang tumubo sa tao. Aleluya, Aleluya!
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noon ding araw na iyon, si Jesus ay lumabas ng bahay at naupo sa tabi ng lawa. Pinagkalipumpunan siya ng makapal na tao, kaya sumakay siya sa isang bangka at doon naupo. Nasa dalampasigan naman ang mga tao, at nagturo siya ng maraming bagay sa pamamagitan ng mga talinghaga. May isang magsasakang lumabas upang maghasik. Sa kanyang paghahasik ay may binhing nalaglag sa tabi ng daan. Dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. May binhi namang nalaglag sa kabatuhan, sapagkat manipis lang ang lupa roon, sumibol agad ang binhing iyon. Ngunit nang mapabilad sa matinding sikat ng araw, ay natuyo, palibhasa'y walang gaanong ugat. May binhi namang nalaglag sa dawagan. Lumago ang mga dawag at tininis ang mga iyon. Ngunit ang binhing nalaglag sa mabuting lupa ay naghuhay, may tig-100, may tig-60, at may tig-30 butil ang bawat uhay. Ang may pandinig ay makinig. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.